So guys, akala nyo lahat ng nasa Canada, maraming pera. Huwag kayong mangungumusta kung mangungutang kayo, no? <laughs> Today, gagawa kami ng pagkakakitaan. Makita nyo mamaya. Pupunta na kami guys sa aming pagkakaperahan. Ito ang way. My way. <laughs> Where are we going, my dear? Ha? Gagawa ng pera?
Gawa ng pera, walang pera.
Actually, more than 15 years na talaga ako dito sa Canada. And this is the first time na mangangalakal po ako, guys. First time. Ibig lang sabihin, walang-wala na kami. Kala nyo kasi lahat na nasa Canada mayaman. Hello, hindi nga kami makauwi ng Pilipinas, ano? Sino mag-sponsor dyan? Willing, willing, dali. Open kami sa, ano, open kami sa sponsorship. <laughs> Ito na, malapit na kami, guys. Diyos ko, magiging inosente talaga ako dito, guys. Kasi first time ko to. Promise, first time. Ano yan? What's that? So, ayan na, guys. Tananananana! May pera sa basura.
Pira, pira sa basura.
So, andito kami sa Green Bottle Depot.
Sabi nga, dati, oh, Maapasan ka pa dyan.
Dito sa Tiganova. Aba, siya ang driver. Dapat nakikita niya, no?
Dati po akong basurero sa Pinas. Kaya basurero din ako dito. Ito po trabaho dito.
Yan po ang trabaho namin para magkapera. Kaya huwag kayo dyan mga pasaway na mga nangungumusta tapos mangungutang. Wala po kami papautang sa inyo. Ito nga po, oh. Baka may pantiket na tayo Pilipinas dyan, boy.
Ayan, 1,007 mil. 1,007 mil.
Ang 1,007 mil. <laughs> Oh, di ba?
Pira yan, pira.
Guesstimate mo, guesstimate.
Dapat pumila ka na pala dito.
Bakit? Pwede bang pumila? <laughs> Talagang hindi ko po alam. Inosente, inosente max ako. Yan. Dati kasi binibigay lang sa akin ni my dear yung pera.
Unahan pa tayo.
<laughs> Yun na pagbentahan niya.
Pira, ayun, nalaglag pa.
<laughs> Ngayon, I will try kasi nga hindi ko pa alam yung process. Sayang to, oh. Oh. Di ba? Isang cart. Isang cart. Ang ticket to the Philippines. <laughs> Pangarap ka! Yan, we're going inside. And my dear will show me how to do it. Actually, nauna pa nga si Jimmy Santos na nangalakal sa akin dito sa Canada. Ah, inosente talaga ako. Naunahan pa niya ako paano gawin to. Ta? Either this way daw, oh. Do you need to line up ba? You need to line up. Tamo, kala ko alam mo eh.
Mas excited pa yata siya sa akin. Sobrang pasaway.
Sabi ko nga sa'yo, mayroong sign eh. Ikaw talaga, hindi ka marunong sumunod. Nasa Canada ka, sumunod ka.
Ayun siya.
Si Andy. <laughs>
Wala nang pera.
Oh, ganyan pala.
This is how.
Ayan, sa loob si Andy, kaibigan namin.
Ah, 6 days sa Pilipinas. Nag-abot kayo?
I'm too slow.
It's so fast, my dear. <laughs> Inosente ako, first time ko. <laughs> Mas maganda sa Calgary pala. Ano na yun? Mas <laughs> Dito mano-mano pa yung sa video ni Jimmy Santos, ano na eh, machine na yung gumagana eh.
Maganda dito.
Pero at least may manpower pa dito, that's good. Ayan, may monitor pala para makikita kung magkano na pagbenta. Last two. 83.90, not bad. Tip ka. <laughs> Ayan, dapat pera lang binibigay sa akin. <laughs> Kunin mo. 83.90, not bad. So, ayan guys, tapos na kami magbenta. Naka 83.90, not bad. Dati kasi taga-tanggap lang ako na pagbebenta <laughs> niya. Eh, gusto niya ako isama kasi never pa talaga ako nagbenta dito, guys. So, nakakatuwa naman. So, may pang-uwi na tayo Pilipinas! Dagdagan nyo na lang! <laughs> Ako na magbenta, guys. Pero, hindi pa rin ako magbebenta, my dear. Taga-tanggap lang ako ng pera. <laughs> Ikaw pa rin magbebenta. <laughs> Thank you all for watching. I love you all. Mwah!